Before I became a mayor, sir, ang mga addict dito nasa kalye.
Aya? Hmm.
Before I became a mayor, sir, yung aming palengke rito, hindi nasisingil yung utang ng mga tao. Hindi nasisingil. Natatakot sila singilin, baka hindi sila iboto. Ah, before I became a mayor, sir, ah, kilala nga siya bilang bayan ng alagad ng sining. Pero may restaurant dito, Balaw-Balaw. Pag nakasagasa ka sa highway, sir, hindi na babalik ang turista, sir.
Mhm.
Ang traffic, sir, dalawang oras, tatlong oras papuntang crossing.
Hmm.
Dinevelop namin dyan, napalapad ang kalye, tapos kinausap ang mga drug addicts na yan, pinasurrender, naunahan namin ang pakiusap. ninety-five percent peaceful yung bayan sa index ng aming krimen, crime index. Pero sir, iba yung mga tao minsan aksidente na dumayo para isa mambabaril na lang. Elsewhere naman yan eh. Hindi naman po ito mayat maya, mayroong ganyan. Seldom na nangyayari po sa bayan ng Angono. Mismo ako, ako nga rin minsan, minsan yung mga, mga taong minsan humihingi ng tulong sa amin na pinipressure kami sa, sa leeg, na kumampi kami. Siyempre sir, bumabalanse kami sa mahirap at saka kung sino tunay na may-ari. Eh, minsan binabantaan pa kami nito eh.
Mhm.
Well, kasama po sa paglilinis ng bayan yan. Pero generally, peaceful ang bayan ng Angono.
Mm. Mm.
Maglakad ka dyan, sir, ng isang daang balik. Pero minsan, sinasabi namin kahit saan, huwag kayong, lalo't gabi, huwag kayong magtititik sa kalye na ang inyong gamit ay mamahalin. Kahit saan naman yan, yung mga nanghahablot.
Mhm. Oo.
Eh lahat may, ang, hindi naman natin, tayo po ay developing country. Ang kahirapan, hindi natin nasosolve pa halos eh.
Hmm.
Pero huwag tayong magbigay ng banta sa kanila na hablutin ang gamit mo.
Hmm.
Pero sa Angono, magpabalik-balik ka po rito ng isang daan mula sa munisipyo hanggang palengke. Miski sobra pa, wala pong hold up sa inyo.
Hmm.
Pero kung may, pinak-, may pinakita po kayo dyan na tila mamahaling iPhone, kaya nga po ang telepono ko, yung maliit lang eh.
Oo. Hmm.
iPhone or ano man telepono. Eh sir, tendency ng tao, kung walang pera, yung walang, ma-, walang ma-, yung, yung talagang mga tamad, hablutin eh.
Hmm.
So wala naman po ganun, pero may mga dumadayo, pero minsan may lumilitaw. Pero payapa po ang bayan ng Angono.
Mm.
Pumunta po kayo, tawagan niyo po kami sa aming mga information Facebook, Municipality of Angono, uh, Facebook namin ni Mayora, Jeremy Calderon, Mayor Vice Calderon, Municipality of Angono, Public Information, Angono Tourism, i-assist po kayo.
Oo.
Pero ang mga bisita, pag pupunta rito, i-assist po kayo. May sasakyan po ba kayo? Wala po ba kayong tourist guide? Meron po kami mga ibinibigay na nag-a-assist sa ating mga kababayan.
Mm. Yan.
So, peaceful po ang aming bayan, sir. Peaceful.
Ayan.